Mga patunay na si Tserriednich ang pumaslang kay Sarasa, kababatang kaibigan ng Phantom Troupe at ang dahilan kung bakit sila nabuo. Number one, paraan ng pagpaslang. Pinagpuputol-putol ang katawan at kinuhaan ng larawan. Yan ang ginawa ng umatake kay Sarasa. Matapos makita ni Chrollo ang putol na bahagi ng katawan ni Sarasa at ang sulat dito, nagkaroon siya ng suspetsa na ang umatake kay Sarasa ay mahilig kumuha ng larawan at itinuturing itong isang gawang sining. Si Tserriednich ay mahilig kumuha ng video ng kanyang mga biktima. Sa chapter three hundred forty-eight, matapos tatuan ang babae na kanyang biktima, kinuhaan niya ito ng larawan. Pagkatapos ay pinutol ang parte ng katawan na may tato at isinabit sa kanyang kwarto na tila ginawa itong isang frame art. Mayroon din siyang madaming bilang ng cellphone na pangkuha niya sa mga biktima niya, bagay na magpapaisip sa atin na isa itong libangan ni Tserriednich na matagal na niyang ginagawa. Pinagpuputol-putol din niya ang katawan ng kanyang biktima. Ito ay makikita sa chapter three hundred forty-five na matapos hindi pumasa sa pamantayan niya ang dalawang babaeng bisita niya ay pinagpuputol-putol niya ang katawan nila. Dahil sa paraan ng pagpaslang na to ni Tserriednich na makikita din sa umatake kay Sarasa, ito ay nagpapatibay sa mga haka-haka na si Tserriednich nga ang pumaslang kay Sarasa. Number two, website. Ang website ang isa sa ginawang hakbang ng Spider upang mahuli ang kanilang target. Gumawa sila ng website kung saan ipopost ng mga users ang kanilang kakaibang libangan katulad ng koleksyon ng bahagi ng katawan ng tao. Si Tserriednich ang isa sa mga nagpost sa website na ito. Sa chapter three hundred forty-three, sinabi ni Misaistom na mayroong darknet website ang may mga sekretong taong kolektor ng mga sinasabing espesyal na libangan at nakaraang taon lang ay may nag-upload doon ng video, isang set ng Scarlet Eyes, at ang uploader na iyon ay walang iba kundi si Tserriednich. Ang sinasabing website ay ang ginawa ng Spider noon pa upang mahuli ang salarin, ngunit ng mga nakaraan lang sila nakakuha ng magandang prospect para sa kanilang hinahanap. Si Tserriednich ay sakay ng Black Whale para sa gaganaping Succession War at kolonisahin ang bagong tuklas na kontinente ng Kakin na pinamumunuan ng kanyang ama. Hindi kayamanan ang pakay ng grupo ng Spider sa pagpunta nila sa barko ng Black Whale, kundi ang salarin sa pumaslang kay Sarasa. Sa paglatag sa atin ni Yoshihiro Togashi sa nakaraang kwento ng buhay ng Spider ay paghahanda upang maikonekta natin kung bakit inubos ng Spider ang Kurta Clan. Kinuha ng Spider ang mga Scarlet Eyes na ibebenta nila sa black market, nang sa gayon mapupunta ito sa taong hinahanap nila, ang taong mahilig sa bahagi ng katawan ng tao na napunta nga kay Tserriednich. Ang paggamit ng website ng Spider upang mahuli ang kanilang target ay tila konektado din sa kung paano sila binansagan. Tinawag nila ang kanilang grupo na Phantom Troupe o Spider. Mayroon silang tattoo ng gagamba na may numero na sumisimbolo ng pagiging bahagi nila sa grupo. Ang web sa salitang website ay salitang galing sa W W W o World Wide Web Dahil para itong sapot na kumukonekta sa mga site sa buong mundo na konektado sa pamamagitan ng link sa pagitan ng mga ito, isang hyperlinks na bumubuo ng isang web. Ang website ang ginamit ng grupo ng Spider upang mahuli ang salarin na tulad ng isang totoong gagamba na gumagamit ng sapot upang mahuli ang kanilang target.
Pinatay ng hindi pa nakikilalang salarin si Sarasa at nag-iwan ng isang mensahe na nabasa ni Chrollo. Ang mensahe ay sinadya upang makaakit ng atensyon. Itinuturing ng salarin na isa itong likhang sining. Ang salarin ay kumuha ng video kung paano nila ginawa ang krimen na nagbigay ng idea kay Chrollo upang gumawa ng isang plano. Gumawa siya ng isang plano upang mahuli ang salarin. Kabilang sa kanyang plano ang paggawa ng isang dark website kung saan aakitin ang mga taong itinuturing isang likhang sining ang pagpaslang. Sa mga karakter na lumabas sa Hunter x Hunter, si Tserriednich ang may katulad na interes. Siya ay passionate tungkol sa pagkolekta ng mga bahagi ng katawan ng tao bilang mga gawa ng sining. May hawak na maraming pula ng mata at nagtatala ng mga video na naipost sa dark website. Malamang ang website na iyon ay ang website na ginawa ng mga spider para magkalat ng lambat para mahuli ang mga pumatay kay Sarasa. Sa video na ito ay aalamin natin kung bakit si Tserriednich ang hinihinalang tao na may malaking kinalaman sa pagpaslang kay Sarasa. Aalamin din natin ang posibleng dahilan kung bakit pinaslang ng Spider ang angkan ni Kurapika na Kurta Clan. Sa chapter three forty-three, sinabi ni Misaistom kay Kurapika na mayroong isang dark website kung saan ang mga taong may partikular na fetish sa isang partikular na libangan ay lihim na nagtitipon. Ang dark website na ito marahil ang website na ginawa ng Phantom Troupe. Halos kalahating taon na ang nakakalipas, ipinakita doon ang footage ng isang malaking bilang ng pulang mata ng Kuruta na isinumite sa Hunter Association at si Kurapika ay bigong malaman kung sino ang nagmamay-ari noon. Ibinunyag ni Misaistom na ang ikaapat na prinsipe ng Kakin Empire ang nagmamay-ari nito at ito nga ay si Prinsipe Tserriednich Huiguru. Dahil sa mga pahayag na ito ni Misaistom, nagpapahiwatig na hindi lang si Kurapika ang naghahanap kay Prinsipe Tserriednich, hinahanap din siya ng grupong Spider at posibleng hindi kayamanan ang pakay ng grupo sa pagsampa nila sa barko ng Black Whale. Maaaring dahil ito sa pag-upload ni Tserriednich ng video sa kanilang dark website na naglalaman ng madaming bilang ng mga kakaibang bahagi ng katawan ng tao, kabilang dito ang mga pulang mata ng Kuruta na alam naman natin na Spider ang may kagagawan dito sa pagkuha ng mga ito at saka ibinenta sa subastahan. Sa chapter three ninety-seven, bago pa man mabuo ang grupo ng Spider, ipinakitang umalis si Sheila sa pag-uusap ng grupo.
Si Sheila ay isang malapit na kaibigan ni Sarasa. Pagkatapos ay sinabi ni Chrollo na paglipas ng tatlong taon, papatay siya ng madaming tao. Ito ay bahagi ng kanyang plano upang mas lalong mapalapit sa mga kriminal na pumaslang kay Sarasa. Lumalabas na naging kabilang ang angkan ng Kuruta sa malawakang pagpaslang na pinaplano ni Chrollo. At sa tingin ko din, ang mga taong papaslangin ni Chrollo ay yung mga taong may kakaibang bahagi ng parte ng katawan katulad ng pulang mata ng Kuruta. Hindi aksidente ang pagkakaligaw ni Sheila sa Lukso Province kung saan nakatira ang angkan ni Kurapika dahil matapos nito mapadpad sa lungga ng tribo at maibigay ang libro, saka nagkaroon ng pagnanasa si Kurapika at Pyro na lumabas sa kanilang liblib na lugar. Ang Kurta Clan ay mas pinipiling maging tago ang pagkakailanlan dahil sa kakaiba nilang mata sa tuwing sila ay nagagalit. Malamang ay plano ni Sheila na maging lantad ang Kurta Clan upang maging isa sa target ng grupong Spider dahil perpektong target ang mga ito para sa kanilang plano, dahil kung makukuha nila ang napakahalagang mga mata nito na ipapakalat sa auction, kokolektahin ito ng mga taong itinuturing likhang sining ang bahagi ng mga katawan ng tao at posibleng makakuha sila ng lead dito upang mahanap nila ang pumaslang kay Sarasa. Sa isang maiksing paliwanag, papaslangin ng Spider ang mga taong may kakaibang bahagi ng katawan, ibebenta sa subastahan at kung ang bibili nito ay kukuha ng isang video at mag-a-upload sa kanilang website na ginawa, makakakuha sila ng impormasyon para mahanap ang salarin. Isa sa katangian ng salarin na hinahanap ng grupo ay ang pagkuha nito ng video sa bahagi ng bangkay ng katawan ng kanilang mga biktima. Maraming ebidensya na si Tserriednich ang kanilang mismong hinahanap. Isa sa mga sumusuportang ebidensya dito ay makikita sa chapter three forty-five. Ang sinasabi ni Tserriednich sa kanyang mga pangungusap ay talagang nagbibigay diin sa metapora na sining. Ang sining ang parehong pinapalagay ni Chrollo ang dahilan sa likod ng malagim na pagkamatay ni Sarasa. At sa chapter three forty-eight kung saan makikita si Tserriednich ang tungkol sa kanyang pananaw sa sining, makikita din natin kung paano niya ito pinapahalagahan sa anyo ng mga larawan o video na kinukuhanan niya gamit ang kanyang mga cellphone. Makikita din sa kabanata ang kanyang tattoo artist na pumipinta sa bangkay na katawan ng kanyang biktima. Ang tattoo artist ay may pagkakahalintulad sa sindikatong kumukuha ng mga bata sa Meteor City na ipinakita din bago mawala si Sarasa sa kakahuyan ng Yuga Forest. Ang tattoo artist din ay dating miyembro ng Haley Family na nagtatatak sa mga private soldier ni Tserriednich. Si Tserriednich mismo ay isang benefactor sa Haley Family. Sa tingin ko ay inutusan ni Tserriednich itong tattoo artist na kumuha ng bata para maging kanyang biktima at nagkataon na si Sarasa ang kanilang naging target. Makikita ang pagkakahalintulad ng aksyon na ito kung paano inutusan ni Tserriednich ang isa sa kanyang private soldier para kumuha ng kanyang biktima na papaslangin at pagpuputol-putulin ang bahagi ng katawan na gaya ng ginawa niya kay Sarasa. Ang mga pahayag na ito ay kinakailangan pa ng madami pang diskusyon, ngunit isang daang porsyento para sa akin ay malaki talaga ang kinalaman ni Tserriednich sa pagkamatay ni Sarasa. Isang madugong paghihiganti ang naghihintay sa mga susunod pang kabanata. Asahan niyong palagi tayong magbibigay ng update tungkol dito.
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Gon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang ng kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.